Kasama ni Daddy William at Kim Chiu si Paulo Avelino. Dinner ng Chiu family. Palagi naroon ang aktor. Ito ang sinasabi ni Ate Lakam na malakas si Paulo kay Daddy William nila. Samot-saring reaksyon tuloy ang inilabas ng mga fans sa patuloy na pagiging malapit nito sa pamilya ni Kim Chiu. Maging sila ay nagagalak na itinuturing na rin na parte ito ng pamilya. Kung alagaan din kasi si Kim Chiu, nakikita nila Ate Lakam kung paano mag-alaga ito ang aktor. Pagdating nga sa pagkain, alagang-alaga siya. Kaya nagkakaroon na rin ng laman ang pangangatawan. Ayon nga sa mga komento, may basbas na ni Daddy William. May nabasa nga ako sa Twitter o X na madalas kasama din na Paulo ang daddy ni, ang daddy ni Kimmy. Nakikipag-bonding din daw. Hindi na kami nagtataka na biglang legal sila noon. Kasi pagdating kay Xian din, parang ilag mga kapatid ni Kimmy at Daddy William. Hindi sila masyadong close. Kaya kay Paulo Avelino, huwag natin husgahan ang personality niya. Tahimik kung tahimik. Pero kapag sa taong mahal ang pinag-uusapan, gagawa ng paraan para mapalapit ito. Nagbunga naman ang pagsisikap. Lahat ng mga angkan, pati pamilya sa Cebu, kilalang kilala si Paulo Avelino, na soon to be husband ni Kim Chiu. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na ito? Maging kayo ba ay sang-ayon din na pumasok si Paulo Avelino sa pamilya ni Kim Chiu?